Ayan, may bisita ho akong dumating.
Tingnan mo ah. Tingnan mo yung ano sa
Uy! Kapis!
Obe, di mo talaga to namatay.
Ano mo?
Huwag ka na munang kumain ng saka sa
Ayan tayo, ayan si Jeffrey.
Bakit ang pogi ko na?
umaga. Mainit na
Hmm?
Das. Das.
Be, crispy.
Mas, baga.
Ayan, may bisita akong dumating. Saan ba galing ito?
Ay, na
Ano, ba't nakabigla ka nakapasyal dito sa amin?
Nagdala ng ulam si Jeff.
Oo nga, nabiglaan na.
Kasi ano po, um, sabi po ni Lola na, Jeff, ihatid mo itong ulam sa mga malis. Eh, ihatid na namin.
Ah, okay.
Hinatid niya.
Masarap yung luto namin, mabango.
Wow, sarap pala.
Masarap, masustansya para sa katawan.
May dalang ulam.
Oh, tama. Huwag kang palaging chicken.
May dala palang ulam si Jipoy, oh.
Jeff, laging ano, kain ng gulay.
Hmm. Ano ba ito? Ano ba itong ulam na dala mo?
Yung takway puso.
Puso. Ano mag, ano, sa gusto ko yung may
Ah, puso. Puso.
Puso ng tao.
sabaw. Sa Hindi ako daw nag-request niyan eh.
Puso at saka puso na saging.
Puso ng saging.
At saka
Puso ng
Ta.
Takway.
takway. Wow, masarap yan.
Takway!
Sarap.
Takway.
Gabi.
Yung gabi daw, gabi sa kanila.
Ay, ano, magluluto pa tayo ng ano, wag na bukas na lang yan.
Wag na, yun na lang.
Ayan.
Ano,
Diyan lang na.
Ang ulam ng dala siya.
Ayan na kuya, o paneya.
Yan ang paneya.
Dali mo kay, dali mo to doon sa nahay.
Ito, nangingi ka ng paneya.
Ayan o paneya.
Oh, dali mo dali yung paneya with bread. Kay ano ha.
Hmm, may kapalit para sa ulam ah.
Wow. May kapalit sa ulam. Regalo yan para sa iyo.
Kay Tito MJ.
Ay, ito pala.
Kay Tito MJ. Bawal yan sa kanya, ano, ma, mag, huwag ka muna ako mag-rice.
Ah, ayan.
Manok.
Sino si Manok?
Mhm.
Paneya yan.
Manok.
Balance yung pagkain nyo ha. Gulay. Isda. Huwag palaging karne.
Ayan. Ayan po si Nanay.
Kakarating lang po namin.
Kararating lang nila.
Galing school.
Kasi pagtandaan nyo,
Galing kayo sa school.
Mm, dahil si Russell, oh.
No, hala, dapat nagkasalubong na tayo nun eh. Kaso mabilis lang kami maglakad, wala kasama.
Mabilis maglakad nito. Hindi ako umabot. Naglakad po kami, kagaling na po namin sa school.
Ay.
Sinundo ko sila.
Nagkaano na kami, nagkasalubong na lang kami ni tatay.
Mm, kaso inuunahan na nila ako.
Step. Ang ganda yung step namin eh.
Mm, ayan.
Hmm.
Pag ganyan.
Tapos ang bibilis maglakad. Ito, mabilis itong maglakad eh. Ano, bumisikleta ka pa?
Dumating siya kanina, kumakain ako ng
Ano po? Maglakad lang?
Ah, maglakad ka na lang. Hmm.
biyaya.
Maglakad.
Ma, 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 ano ba?
Nang dumaan Mang Juan, nagulat ako.
Ma, masarap ba mag ano?
Sabi ko, ah, gumalat Gumalat ako, dumaan
Wala naman pasok bukas sila eh.
Wa
ng
Masarap.
Kailangan, ano yan, labanders yan.
Ma, bakit? Ma, gusto mong matuto ng bisikleta? Mas ma, gusto daw matuto ng bisikleta.
Eh, kailangan yung maliit na bisikleta.
Yung maliit, kasi matang matangkad mataas.
Oo. Meron doon ako nakita dyan, malapit lang dyan. Bibili ko sila bukas.
Yung pangbata.
Bukas?
Nang?
Ng bike.
Napanaginipan ko na may bisikleta na ulit.
Oh, may bisikleta na kayo.
No!
Bibili kayo ha. Ah, bibili po natin ng bisikleta sila. Isa lang ha, baka naman tigisa kayo.
Marunong ka po, nanay?
Dati nung nag-aaral ako, may bisikleta ako.
Isa lang.
Isa lang po. Tapos para mag-ano kami, maghiram-hiraman para alam po namin mag
Matuto. Ah.
Sa probinsya, Sa
Oh, yan, bisikleta daw sila. Hmm.
Dito lang tayo paikot-ikot.
probinsya na. Sa probinsya
Ah.
Oo nga, para may na, may ano naman
lang, nakikihiram ng hiram
Sa
tayo.
lang ako. Wala akong pambili.
ano tayo?
Isasakay kita.
Si Jepoy, papasakyan ninyo.
Sa sa
Papahiramin ninyo si Jepoy ng bike.
Opo, pag may binili.
Kapag hindi siya pagpahiram, umiyak ako.
Ay, pasakay mo ako, kuya! Pasakay, kuya!
Grabe ka makaiyak. Tapos maghiram din ako ng bike ah.
Pasakay, kuya!
Dapat sa inyo may balancer muna, yung mga hindi marunong.
Kapag hindi ka magpahiram, umiyak ako.
Oo.
Marunong po ako mag-balance.
Hindi, may balancer yun eh.
Hindi ako marunong.
Marunong po ako mag-bike.
Bibili ako doon, meron dyan. Eh. Nakita ko na dyan. Paglabas lang dyan.
Ako wala pa akong alam. Oo, di ba meron doon? Di ba?
Oo.
Dati na ano ako, kaso hindi ko na alam.
Sige ah. Bibili tayo.
Hindi na uli ako nakapatong.
Kung marunong ka, te, turuan mo.
Yung sa akin, isang gulong pa.
Uy, dati ano ako, ano, Hindi ako marunong
Dati?
Isang
sa
Hindi ako
gulong.
3 pa ako.
hindi na ako marunong mag-bike.
Pinahiram ko.
Natuto ka na dati.
Opo, alam ko po dati.
Ah, marunong ka na dati ng bisikleta.
Bakit di na ako marunong?
Grade 3 pa ako.
Hmm, ayan.
Kaso hindi, simula nung grade 4 na ako, wala na.
Bibili po natin sila ng bisikleta. Kasi may nag-request po sila na magano ng bisikleta.
Hiniraman ko lang yung ano ko, pinsan ko.
Ako hindi na rin marunong.
Si Russell
Pero
Si Madeline
daw ay dati daw siya nung grade
nakikita ko lang
magaling na. Si Neri.
3, marunong ka.
Hmm.
Magaling na si Neri.
Eh ngayon, ay
Tinuruan lang.
Hindi ko pa alam.
madali ka nang matuto si Maylin. Ma, may, si Maylin marunong na yan eh.
Di ko na ma... Di, di na uli ako naka ano ng naka...
Gusto ko uli matuto niyan.
Kulang na lang sa pagpatakbo, kulang sa akin.
Oh. Oh.
Pero marunong ako mag, ano, mag-balance.
Pero natakbo, kailangan hawak-hawak mo yung likuran.
Pero dati may bike yung pinsan ko.
Si Nia marunong din to dati na eh.
Hindi ako marunong. Kung saan saan ko dinadaan.
Ha? May bisikleta ka dating maliit eh.
Si Neri nga ay nag-practice eh, kahit saan lang nakadaan.
Ay, matagal na.
Hmm.
Pero kung nasa probinsya kayo, magandang magbike kasi doon. Pag dito kasi
Hmm.
Si Roro.
nakakatakot magbike.
Hindi, wala namang masyado sakyan dito lang.
Hindi, dapat doon, huwag dyan.
Bitina. Ako nga pala si Marian Rivera.
At least nakaano lang.
Doon sa may, doon sa may ano, magandang
Ayan.
Sa
magbike.
Bibili po raw sila ng bike. Tingnan natin kung sino talaga ang marunong magbike. Si Jipoy po marunong na magbike.
Kami na lang.
ikaw lang ang tama.
Practice.
Wala
Hindi pwedeng magbike kayo sa maraming tao.
Is
Shout out Nate sa iyo.
O, focus lang pag-aaral ka mo,
Shout out
Focus
ha?
Net!
lang. Shout out Nate. Focus lang sa pag-aaral.
Shout out Niet.
mm.
Kahit anong mangyari sa buhay, huwag susuko, ano, lalaban pa rin sa ano,
Oo.
Mm, lalaban tayo.
hamon ng buhay.
Hamon ng buhay.
Pa- ipagpaliban mo yan, ah.
Kung ano yung nararamdaman mo, ilabas mo yan.
Hindi.
Bakit?
Kung ano yung, kung ano yung nararamdaman mo, kilig lang yan.
Bakit?
Kaya,
Eh, gwapo!
Oo.
yakapin mo na lang ako. Eh, yakapin mo na lang
Ah.
Yakap.
si Nanay Lorna.
Ayan.
Total, yan, dyan, dyan ka naman sa pamilya mo.
Eh, ang gwapo! Lipas lang yung kilig ni Nita.
Eh!
Natural ang kilig kasi ano, yung kilig, natural yun sa tao. Ako nga, kinikilig nga ako eh, kahit may matanda nakita ko, kinikilig nga ako kahit ano.
Pero, oo.
Yung, ano, yung kinabukasan mo dito lang sa isip natin.
Yes, oh.
Tapos yung kilig natin dito lang yung sa puso.
Mm.
Huwag muna yan, darating din yun.
Hmm.
Oo, darating din daw yun.
Darating.
Tamang panahon, tama. O yung mga ate mo, oh.
Oo.
Saka si Kuya Jeff.
Darating din yun, Net.
Kaya mag ah, aral ka muna dyan, Nenita, ha?
Kaya,
Malalamig ka na lang tapos dyan natin. Mm, gwapo!
Manalamin ka na lang para makita mo yung sarili mo.
Hmm.
At sa, doon ka, doon ka kikiligin ng husto,
Na mas maganda ka.
Sabi ko nga eh, hindi nga ako
charot.
Ah.
nag-isa sa bahay, dalawa kami.
Basta ingat ka lagi, Net.
Kasi may salamin.
At
Oo.
Oo. Si Jipoy, nag hindi nag-iisa sa bahay.
Sige, kilig dala sa salamin.
Ay, may kasama ka pala doon?
Kasi may salamin kapag mag... May kasama ako, tatlo na nga kami.
Oh, sino pa isa?
Multo?
Anino.
Ay!
Kala ko multo.
Anino at saka yung salamin.
Tsaka ikaw.
Oo, di ba?
Oo.
Doble.
At saka ako, di ba?
Ah.
Kaluluwa!
Hmm.
Ay, si Nenita lagi may kasama.
Multo.
Kasama si Nanay Lorna, di ba?
Kumain na ba kayo? Hindi pa.
Wala pa. Doon lang ako kumain.
Doon na daw po siya kakain.
Doon nakakain?
Doon na.
Oh, ayan.
Ba, mas masarap ulam doon.
Kaya, nakapagpakilig to si Jipoy eh.
Ngayon, siyempre. Hmm. Kahit mga single mom, natural lang yun.
Gulay. Mm.
Makasabi ng yung mga ano, yung mga masabi ko nga yung ano, yung kilig-kilig lang. Yung alam mo yung crush at saka yung parang
Kahit nga, ah,
Mm.
shota magka, yung crush parang parang gusto mo siya parang wow, ang gwapa niya, ang gwapo niya kasi crush mo, parang type mo siya.
Natural lang iyon.
Yung uyab, yung yung uyab-uyab na yung parang naligaw ka na, nang ligaw ka na doon yan.
Hindi. Masakit mo kasi.
Pero yung crush, that, sa akin niya, crush lang nga nga ako. Sabi ko, wow, gwapa siya.
Inspirasyon, oo. Okay.
Yeah.
maganda siya.
Parang inspirasyon mo lang yon.
siya ay magandang
Mm.
Hindi yung
babae.
Inspiration.
crush mo mag-aasawa ka na.
Yung magandang babae, malalaking pumorma.
No. Mhm.
Dadating din kayo dyan.
Eh, marami nang sa susunod na, ah, sa susunod na, ano yan?
Darna, ito.
Darna!
Nan August. Oh, si Jipoy, marami na makakasalamuha yan doon.
Ang iniibig
Marami naninita, gwapo't maganda. Hindi ako mag-absent kasi may mga magaganda.
Mag-aral.
Ah.
Shut up!
Ayun!
Shut up!
Dapat, dapat, pag
Ayusin ko yung pag-aral ko dahil sa maganda.
Oh, tama.
hindi mag-absent dahil sa maganda.
Puro maganda.
Maaga ako gumising para makita ko siya.
Yeah! Hindi mo makita yung maganda.
Para mas maganda, oh.
Yan ang point bakit ako mag-aral.
Ah.
Inspiration mo yung maganda.
Inspirasyon ko yung maganda.
Lahat maganda kay Jeff, oh, di ba?
Ah.
Tama. Good vibes lang.
Ah, good vibes lang.
Hmm. Kasi kapag doon ka sa ano, kahit yung mga hayop may may nagustuhan yung alam mo yung aso, kahit kahit na ano na lang yung aso, ta, tayo pala tao.
Mm. Oo. Ah.
Oo.
Hmm.
Mm.
Kapag nga kung masabi ko nga lang, ano, kunin ko yung perfect attendance line lang sa maganda.
Diyos ko.
Bakit?
Grabe yun.
Kasi, parang excited, ah, bukas, maaga ko
Pwede ba yun?
Papasok.
gumising para makita na ko siya.
Kita ko siya.
Kahit pangit yung araw mo, gaganda dahil sa kanya.
Ayusin ko yun.
Kailangan ayusin mo din pag-aaral mo para mm.
Ayusin ko.
Ah.
Alam mo kuya, gawin mong
Para hanga sa'yo yung babae
Mag-report,
ano, gawin
doon.
mag-ano ka?
mong inspiration.
Yung bakla din, wow, ang gwapo! Ang gwapo!
Ang ganda! Hindi yung gwapo, yung bakla.
Hmm.
Dapat maganda.
Maganda.
Hindi yung, yung,
Magagalit siya, yun siya pag ano sinabihan mo, ang pogi mo.
Sabihin niya yung pogi.
hindi yung bakla, pag sabi yung bakla sa lalaki, yung sinasabi ng bakla, wow, ang gwapo niya.
Ah, oo, yung bakla pala.
Ah, yung bakla pala
Hmm.
Hindi natin nasa naiintindihan.
tinutukoy niya.
Oh, siyempre may may crush yung
Ah, pag
Anong gagawin mo pag may crush sa yung bakla?
Wow.
Hindi ako bakla. Kla, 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 kla. yung nakagusto yung bakla sa akin, sabi niya kay mga, ay sis, mamaya na lang yan.
Hmm.
Eh, yung bakla din.
Baka mapagkamalang kang bakla, baka
Kaya may lalaki na.
Baka
Oo.
mahawa ka.
pagkamalang kang bakla ka rin.
Kaya nga.
Kasi kikoy ka, oh.
Mm.
Bakla! Baka pagkamalan ka.
No.
Hmm.
Kaya marami akong ano, yung sa ano, example kapag pumasok na ako sa August, excited na ako pumasok. Hindi ako natatakot, hindi ako kinakabahan, excited ang ako kapag dumating yung point na mga tatlong araw, apat na araw, marami na akong mga, ano, may, marami na akong mga, ano,
Friend, oo.
Unang, unang pasok pa lang makita mo na si Maganda.
mga friends.
Ah.
Imagine ko pa lang yun. Na. Tapos makita yun si, ano, si, si, si ma'am.
Maganda.
Hmm.
Mm.
Kay labi, eh, eh, ayusin ko yung pag-greet ko kay ma'am.
O baka,
Tapos crush niya pala yung teacher.
Dahil nga good morning, ma'am.
Good morning.
Crush niya yung teacher.
Hi, ma'am.
ano yung ginagawa
Ganda.
Kasi yung yung karakter ko is uh, yung karak mm, yung karakter ko is friendly, jolly person, di ba?
Sabihin mo, hi, ma'am. Ang ganda mo, ma'am. Mm.
Ah, ah, good.
Mm. Sabi mo kay, hi ma'am, so good morning.
I love you, ma'am.
Ga, ba't ano yung gamit mo ma'am?
Guwapa eh.
Bakit gwapa? Di ba? Gwapa ka ma'am. Ano yung ginagamit mo ma'am para maka ano ako sa iyo?
Baka, baka, kaya, baka pwedeng gamitin ko din.
Free baka mm, baka ano, baka yung pagkiskis ng kaldero, pwede.
Sabi, ang ganda naman ng face mo.
Oo, ayun mga bata.
Meron naman doon, Jeff, mga balo.
Malalaki ba? Mm, mga lalaki.
mga matatanda. Mga senior citizen.
Bata pa.
Hindi. Ay, may libro pala akong ibibigay.
Senior sitting.
Oo, ayan pagka ano.
Serious setting.
Senior citizen.
Ayan, at least eh, nagkakwentuhan ulit tong mga Marias with Jipoy.
Kasi long time no see.
Wow.
Kasi ano lang din kami din, masaya din kami doon.
Oo.
Puro lang kami ng tawa ng tawa kay Mami PB.
Tama naman. Maganda yan.
Oo, normal yan.
Para yung kay Mami TV, umano, masigla ngayon si Mami TV.
Maganda na ngayon si Mami PB kapag... PB!
Pible.
PB!
Pible.
Maganda na si Mami PB kapag makangiti.
TV ba yun?
Ah, pag makapangiti, eh pag hindi
TV.
Pible daw.
ngumiti?
Ano po?
Pag hindi, ano sabi mo, maganda si Mami PB pag nakangiti.
Pag nakangiti.
Kapag nakangiti.
Ano pag hindi?
Ay pag hindi?
Naku.
Maganda pa rin kasi pangitiin ko siya. Sabihin ko siya nga, la, alam mo la yung ano, kapag hindi ka kumiti, alam mo yung
Ah.
Kubite.
parang parang matanda ka na. Kapag makangiti ka, naku la, makakrush na ko sa'yo. Natawa na yan.
Yung kanina narinig ko nga, yung kanina sabi ni, sabi ni ano, taga dito na lang si Lola.
Ah. Ah.
Oo.
Sabi nila, Jepay, mataas ka na. Sabi, eh, parang hindi, ay ano po, ay hindi, ang gwapo mo.
Mm.
<laughs> sabi ni Lola, nagsalita rin naman ako, ay ano po, J, ano, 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 Jepoy, ay ano la, gwapa mo, <laughs> ang ganda mo. <laughs> Di ba, parang ano lang.
Mm. Patawanin mo lang yun para mawala stress.
Tawanin mo lang lagi.
Kaya hinihintay ka na, alam mo,
Ano, Kumain na ba kayo?
Di pa daw.
Hindi pa.
Hindi pa.
Ay, sige, doon na ka kumain. Baka inaantay ka na.
Mga kabayan, ah, magandang araw po sa inyo lahat.
Hindi
Ah, magandang gabi. Um, maraming salamat po sa pag-support sa vlog namin Tita Tatay Herns, lalo na sa mga Marias. Ah, maraming salamat po sa lalo na sa mga followers namin at lalo na yung mga sponsor namin po.
Sinigang. Sinag.
Maraming salamat po sa pag-sponsor, lalo na yung mga kasama ko dito, yung mga katribo ko po, yung mga Marias.
Chow pan pala. Ano chow? Di ba yan?
Maraming salamat po, lalo na sa taga-Abra, lalo na taga Davao, PB Team. Si Daddy Paul, maraming pong salamat po Daddy Paul sa pag-support sa amin sa aming uh, pag-school dito na kahit na malapit na yung pasukan ko ah, sa August 4 po maraming salamat po sa pag-support at at
May siomay.
Excited ka na.
excited na po ako ano pumasok sa ano sa August 4.
Mm.
Maraming salamat po sa pag-support hanggang andito lang po ang vlog namin and bye.
Bye-bye.
Bye-bye.
Mm.
Bye-bye.
Bye-bye.